Apa dia?
Pagkuhan dara, kung unsay mo ipaluto.
Yeah, nga namin niya ang pagkilala ko.
Ito free pala to. Free yung sabaw, atsara, yung ano, pipino at saka guso, saka palapa. Oh. Hey guys! So nandito kami sa Cogon Night Market, a la carte section.
Ayan, meron kaming ampon dito guys, abandado.
So magdi-dinner kami with the group.
Mas tagsa ko ha?
So magna-night out na kami ngayon, but
Kari kari para ba sa tanan?
Kali.
uh, magdi-dinner muna kami.
Duha naman. I hate bangus.
So dito kami
Kami gani
Pila niyo bangus te?
kakain sa pink section.
one thirty. Ano yung nililiti no?
Pink section.
Di na lang nito eh. Pakpak mabanguan ng yawa oh.
Yan.
Ate ba pang
Mga lalaki ang mga tindero. So tama, di na tama. Ay, ito, ito naman ay gulay section.
Hi, Brenda.
Ah, patuyok na din ni no? Hello. Why ka dito?
<laughs>
ten minutes na mo? Wala pa. Kapoy tayo mag-vlog mo kauban dito kay dugay si Mahuman og ten minutes mabulata mo kag sa Mahuman. So balik na punta dire. Ay kuya, ito na balot. Ha? Ay, dito magbaligin ay Ha?
Pakyawan na mo.
Ikaw na lang kaunon re. Na, tara, mga yutay. Unya na. Aman ta dapit. Murag feeling na ko lami ang dani kay nasa kuan.
Rita diri atsara, gusto, pipino, palapa ug sabaw.
Puso. Puso mo gud ang lami. Unsa man ninyo?
Pero ito din eh.
Sunod kami na
Nice sabaw, nice sabaw, madam.
Kanya sa baute.
sabaw, ano una baka.
Ang say sabaw ninyo.
Yay?
Yes.
Dili ka sure no kay baka.
Libre ko bilang kuan ano.
Baka. Libre ko ta atsara,
Libre ang da lami kay dili dili dapita kay ngano? Libre ang ah, atsara para siyang uh, parang ano tag nito um toppings.
atsara,
Ay tawag sa mga ganyan. Side dish.
side dish.
Side dish. Oh. Tapos ang nagustuhan ko dito kasi puso yung kanin nila, tapos meron silang isda nga pidlayan og ang ilang wala ko ilabot ko na mo tuna.
Napod tay tuna, madam.
<laughs>
Labot. Napoy ilang mga pangalan tuna.
Ano pag coloring?
So, ang nakatsada din ni free pag ang soft drinks.
Kaya so, pohon free ang entrance ninyo ha.
Sabi ka paningkamot.
Wala ang laban
Free daw ko sa soft drinks kay kumagto sila sa farm, free daw ang entrance nila. Olo!
Pwede ra.
Pag sure daw, timanan ko na mong kilay, malak ka.
Promise. Kay ako na lang ikuan biscuit.
Dapat tangay ko. Ayaw kay makaingon na sila nga kanang ano, mambubudol kami. Pero anyway, dito ka dinhi mi magkaon, ma'am. Pilay franchise ani, ma'am. <laughs> Charot lang. Nay paborito na ako nga pipino og libre.
Libre ra basta si Brenda ni.
Dito sa Pikas, libre pa lamang ingani dili.
Nay uban wala.
Si Sarah kay ka libre masiguro na tanan ingana.
O nay nami ka ng atsara ila.
Ah, wala lang isa.
O wala na pa ginamos.
Napoy lang ginamos. Nailang ginamos o nailang atsara.
Da, batingulon da.
Oh, niya lami pa gyud kaayo blush on si madam. So dinhi ta magkaon. Dinhi na mi madam ha.
O sige, kay alam.
Gwapo po gyud ang bata, hello.
Uy, bata, oy.
Pero murag dako naman siya, dakong lawas manggod. What do you want, babe? <laughs> Gani kung ako mga asawa, pilion ko ang magbarbecue o pag a la carte. Kay mutugsok siya, mutugsok sad ko. Ah! Mutugsok sad ko, sinugsok kay kaming duha. Init ng gabi. Bangag-bangag pir.
Magtinog sukay kami.
So magkakain na ta, magkaon na kami diri.
Kaon na kayo kay paka maka para ma-energetic.
Kaan mi te. Lili lang yata yun. So fresh na fresh ang ating food for today's video. No, kakain na kami, maghanap na kami ng ano namin. Hindi sada diri sa night market. A la carte section.
Nagkuha na ka, Jen?
Makikaon ako sa inyo.
Tinai,
Magkuha na. Okay, meron tayong bangus, nukos, ito lang, kanang tilapia, panga ng tuna, uh, bidlayan, atay,
may pusit, tilapia. Ang yani kay noodles. Daghan ba rin kaayo no?
Ang lawak nito guys sa Cogon Market. Cogon Night Market. Ito yung a la carte section kung saan dito nagdi-dinner ang mga ano, yung trip ay puro a la carte yan. Yan, from diyan, street yan na. Isang street. So, street foods na puro a la carte.
Ano mo kauban ng awat sa una? Pa Aman dia.
Pagkuha ng dara, kung unsay mo ipaluto.
Yeah, nga namin nga tinai ako.
Kada liog ra mo liog ra og ulo ako ah.
Ora na
Share lang ko, Bren. Bren, kung sa imo, Bren, may ako.
Asa imo nga na lagi?
Tinay mo niya, tinay pa nimo.
Tara pala ako.
Tulo.
Pre, mag, nama kay, libre man ka na mga pipino daw.
Oo.
Ay,
Kaya sa magduha ka kuan ka ng chorizo.
Tay ana sa ilaga kay magkuha pa man sila.
Dili na mao. Unsa na siya na chorizo dai?
Katong sa merkado nga to atong kanon. Mao man ni nga nga di tuwa katong palito nato.
mag-chicken man na siya.
Dire ba tang baso?
So, dito kami magdi-dinner sa Cogon Night Market, a la carte section. So far, hindi pa marami dahil ano, nasa early pa naman, mga seven P M pa. But marami daw to pa, ano, onwards, mga eleven P M. Lalo na yung mga galing sa inuman, dito sa kakain, yan.
First time ko rin dito.
Excuse, ang sitting nga po sa ma'am kay dire
Kami na.
Ganit.
Tug ka na niyan ha, kahit wala pang alakart.
Guys, ang ganda pala kumain dito sa may itong a la carte section na to.
Ang daming freebies.
Ini lang mo.
Ito free pala to. Free yung sabaw, atsara, yung ano, pipino at saka guso, saka palapa. Oh. Yan.
Kutsara sila dere.
Yan yung unang sinerve nila.
Dire, kanang chatting. Ay, kanang gloves.
Building bagoong. Yan. Inaantay na lang namin guys yung aming order.
Nabi, nabi ito nanganggat sa chicken dito sa N S A.
Ito mga kabayo, kain na tayo.
Apay balik dito ulit. N F A?
Wala ba na mo ikuan six thousand? Noodles sa kanila.
Ha? Yan, pinaluto na yung mga foods namin.
Taas ng order namin, guys. Ano ang order?
Puro Villar. Anak ni Manny Villar. Mga Nepo baby. Nepopotamus. Where is Anthony? Where are you, Anthony?
Yan, ito na yung foods namin. Wala akong nagpa hotdog.
Eh, Brenda.
Yan.
Bangon.
A la carte kami ngayon. Kain na na. Kain po tayo. Smile.
Sarap
eight minutes.
Para lato. Ang ginamot
Na na.
Well, okay, wala na yung
Isa man ako. Wala na?
Mm-hmm. Wala na acknowledge mo.
So, wala nakdali nga nagkuha magyud ko. Gitampo sa kwan. Oh. Kaya pinalabi.
Maulay na kami pusit siya.
Napa may wala na nga kwan.
Ah, kaya lang kami na. Wala pa nalutang pusit yang. Lang, one hundred meters lang from our place.
Sili.
Bangon mo lang. Pwede ko mapalit nila ng kuan. Pwede pa pa sa sabaw kuya. Sabaw.
Ay, yung sasabaw.
Ah.
Amo, mag-ipit sabaw ay turo.
Pagko atong pangajan be kay magpan ikaw ang dol del.
Panga?
Hmm.
Ang tilaw bro.
Kain tayo. Mm.
Tilaw to.
Mm.
Ay, tilaw.
Mm.
Panga. Ay, diyan na rin.
Panga guys.
Napay ko ano, sir.
Pati kolon, sir, og pusit, isa.
Dili dili duha makapusit among nagkuan.
Dara.
Ano ang sabaw, oh, palihog.
Address, sir.
Wala dyan. Ano yung mga ba? Ako na duha.
Mm.
Nang, nara po si Tita lang.
Bato ka.